Isang nakakagulat na update ang bumulaga ngayon sa mga netizens patungkol sa issue ng breakup at canceled wedding ni na Catriona Gray at Sam Milby. Ito ay matapos pagbuburahin na ni Catriona Gray ang mga engagement photos nila ni Sam Milby sa kanyang social media accounts tulad na lamang ng Instagram at Facebook. Bukod sa kanilang mga engagement photos, wala na ring bahid ng maski isang mukha ni Sam Milby sa mga nasabing social media accounts. Mula 2022 hanggang ngayong 2024 ay ni isang litrato ni Sam Milby ay hindi na makita sa mga social media page ng ex-Miss Universe 2018. Maraming pwedeng interpretation sa pagbubura na ito ni Catriona Gray ng mga memories nila together ni Sam Milby. Pero isa sa pinaka-possible ay kanselado na ang wedding dahil may problema silang pinagdadaanan bilang magkarelasyon o di kaya naman ay hiwalay na talaga sila. Ang ginawang pagde-delete na ito ni Catriona Gray ng mga pictures nila ni Sam ay lubos namang ipinagtataka ng mga netizens. Ang gulo daw ng dalawa. Matatandaan kasing matapos kumalat ang unang chismis na break na sila ay namataan naman sila nitong nagdaang third week lang ng April na magkasama sa isang outdoor event na dinaluhan din ng iba pang mga celebrities. Abot tenga ang mga ngiti nila sa nasabing okasyon at may video pa nga silang nagsusubuan ng pagkain sa isa't isa na tila nangangahulugan lang na all is well sa pagitan nila. Kaya naman lubos na palaisipan sa lahat ngayon kung bakit dinelete ni Catriona ang mga pictures nilang dalawa. Kasi kung okay naman talaga sila, bakit kailangang mag-delete? Bukod pa dito, ay madalas daw makita ngayon si Catriona sa mga event sa Amerika na hindi na niya suot yung engagement ring nila. Ang mga signs at evidences na ito ay all pointing towards hiwalay na talaga sila. Matatandaang si Bea Alonzo din, nung lumantad ang breakup at canceled wedding nila ni Dominic Roque, ay pinagde-delete din niya ang mga pictures nila together sa social media. Bagay na parehas na parehas naman sa sitwasyon ngayon ni Catriona Gray. Maraming espekulasyon ngayon ang lumalabas sa mga diskusyon online kung ano ang dahilan ng breakup ng Catsam at kung sino ang may kasalanan dito. Wala naman kasing napabalitang third party ang either sa kanila at parehas naman silang mayaman, so hindi din pera o prenuptial agreement ang dahilan. Hindi din daw fall out of love kasi nga sweet pa sila 2 weeks ago lang. Teorya ngayon ng ilan, may malalim na dahilan kung bakit ganito ang sitwasyon nila ngayon. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Baka hindi pa nga ready si Sam Milby magpakasal. Chos, Catriona seems to be the one who's more into the relationship kasi pwede naman long engagement bago magpakasal. Pero yung pag-delete ng engagement post is a heavy thing and there's no going back na. If indeed they broke up, they should be fine. Same management sila eh kaya dapat maging okay sila, LOL. Catriona is still young and her projects should keep her busy. Abangan ang susunod na kabanata. Baka naman kasal na pala, haha. Kaya mas admirable sa akin yung public personalities na hindi ma-post ng relationship. I mean, wala namang masama. Kaso minsan talaga mas okay private lahat.